Ah, uh, Yuki?
Hmm.
May gagawin ka ba mamaya?
Wala naman. Bakit?
Ah, ayain sana ito pumunta sa bar. Yung bagong bukas.
Ay talaga? Anong oras?
eight p m
Ay sige.
Ano to, Yuki, Jerwin? Ang aga-aga naglalandian kayo?
Ah, sir. Ayain ko lang sana si Yuki pumunta sa bagong bar na bukas. Sakto may extra ticket ako.
Eto, niyaya mo? Eh, ang dami-dami nitong lalaki. Kahit sino-sino na lang tinitikman nito. Tsaka, di naman to kagandahan si Yuki. Ang dami pang utang nito. Tsaka wala tong pinag-aralan. Bukod sa walang pinag-aralan, napakalandi pa.
Sir, sobra naman po kayo sa akin. Hindi naman po totoo yung sinasabi niyo eh.
Alam mo, wala akong pakialam sa mga pinagsasabi mo. Kaya, Yuki, mas okay pa siguro na magdo-double shift ka na lang. Kasi kulang yung staff natin ngayon eh. Mas ayos ka.
Uy, be, okay ka lang ba? Kanina pa kita napapansin ah. Problema ka?
Paano ba naman di kanina si sir? Pinahiya ba naman ako sa harapan ni Jerwin? Kung ano-anong pinagsasabi, hindi naman totoo. Tinitikman ko na daw lahat ng lalaki dito. Tapos ang dami ko pa daw utang. Tapos pinag-double shift niya pa ako para hindi ako makasama kay Jerwin.
Alam, alam mo, Besh, matagal ko na talaga napapansin yan si Sir eh. Pinag-iinitan ka niya talaga. Kasi alam mo na, type niya si Jerwin. Feel ko nga nagsiselos yun eh. Pero ganito na lang. Ako na yung sasalo ng shift mo. Mag-prepare ka na, mag-bihis ka na, magpaganda ka na.
Makapagalitan ka ni sir eh.
Akong bahala sa'yo.
Sige, thank you, babe.
Welcome!
Ah, Yuki.
Hey, Jerwin, makakasama na ako mamaya.
Talaga ba?
Sinalo ni Chloe yung shift ko.
Um, Jerwin, what time mag-start ang concert?
eight p m po.
eight p m Okay. Pwede bang kakain muna tayo before mag pumunta ng concert?
Sige po, sir.
Jerwin, kala ko ba tayong dalawa yung magkasama?
Ah, next time na lang, Yuki.
Di ba, Yuki, pina-double shift kita?
Ah, uh, sir, ako na po yung sasalo ng shift ni Yuki. Tsaka tapos naman na yung working hours mo.
Ah, ganon. Baka gusto nyo bigyan ko kayo dalawa ng warning letter. Ano kayo? Mas mataas sa akin? Ha? Eh, mga waitress lang naman kayo. Mas magaling pa kayo sa akin? Alam nyo, di tama yung mga ginagawa nyo. Pag nagtagal-tagal kayo, tatanggalin ko kayo. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo?
Opo, sir.
Tara na, Jerwin.
Sabi ko sa'yo.
Um, Jerwin, uwi ka na ba?
Oh, yes sir. Eh, kailangan ko nang umuwi. Nag-aantay kasi si Yuki sa bahay.
Ano? Um, kayo ba ni Yuki?
Opo, sir. Isang buwan na kami mag-live-in ni Yuki. Tsaka sir, kasi malapit yung trabaho namin dun.
Um, Jerwin, sa bahay ka na lang tumuloy. Doon ka na matulog.
Yuki?
Hello, Yuki. Pwede ba? Tigilan mo ng pagtawag kay Jerwin.
Sir, bakit kailangan mong gawin yun?
Jerwin, gusto mo bang matanggal kayong dalawa ni Yuki sa trabaho? Di ba bawal yun sa company na magjowa? Kaya sumunod ka na lang, pwede ba?
Han, gusto mo yung bago kong recipe?
Oo naman, syempre, gawa mo yun eh.
Ikaw talaga, ang sweet-sweet mo sa akin.
Pero naman, ikaw yun eh.
Kaya alam mo, sobrang excited ko na.
Ako din.
Hoy, ang sweet niyong dalawa. Anong meron?
Eh, Besh, buntis na kasi ako eh.
We, talaga ba? Congrats, be.
Nga pala, kukunin ko kayo ni Jerwin ah, ninong at ninang.
Eh, dapat lang, be. Sino pa ba? Tutuwa yung si Jerwin.
Ah, ay, Yuki.
Oh, nandito na palang lahat. Since nandito na ang lahat, meron akong announcement. Chloe, matagal ko na itong gustong sabihin eh. Will you marry me?
Yes!
Congrats.
Happy for you, be.
Thank you, mahal.
Yes, sir. Bakit sila pwedeng magkatuluyan?
Alam mo, Jerwin, iba sila Chloe at Luis. Tsaka pwede ba? Huwag maraming tanong. Tsaka mamayang lunch, sabay tayo, di ba?
Kala ko ba tayong dalawa yung magla-lunch ngayon?
Um, Yuki, hindi pwede. Kasi maaga ko papauwiin sila Chloe at Luis. At walang tao dito, kaya ikaw lang ang maiwan dito.
Alam mo kagabi, hindi na ako sumama, di ba? Hindi ka pa umuwi. Tapos ngayon kayo na naman magkasama.
Yuki, sumunod ka na nga lang. Eh, alam mo nang waitress ka lang din eh.
Oo nga naman. Tsaka, alam mo, sa isang sagot mo pa, matatanggal ka na. Naintindihan mo? Tara na.
Ba?
Ay,
Gutom ka na ba?
Ah, medyo sir.
Sige, wait lang. Order na ako. Yuki? Isang order nito. Tsaka ito. Tsaka isa nito. Pakibilisan.
Ang dami mo namang order, sir.
Okay lang yun, di ba gutom ka? Tsaka mamaya, may lakad ka ba? Wala naman, di ba? Ano to, Yuki? Ano to? Pritong isda, ipapakain mo sa akin? Ito bang in-order ko?
Naalala ko po yung order niyo.
Naalala mo? Ha? Naalala mo? Eh, mali-mali yung siniserve mo eh. Palitan mo yan. Visit, bilisan mo!
Waiter.
Um, ano pong order niyo?
Gusto ko to. Ito. Uh, ito din.
Yuki,
Ah, tapusin ko lang po yung order niyo.
pakibilisan.
Sige, same na lang. Bali, tigdalawang order. Thank you.
Pakimap ako dito. Parang kulang pa. Parang kulang pa. Ikuha mo ko ng bagong tubig. Ang init. Baka ano, mamaya sabay mo ko ha. May lakad ako. Sabay tayo. May pupuntahan din ako eh. Okay lang ba?
Ah, sige po, sir.
Ba't dito malamig? Ba't walang yelo to? Kitang-kita mo naman na pinapawisan ako, di ba? Ang init-init na nga eh. Lalo mo pang pinapainit yung ulo ko. Tanga-tanga ka din!
Uy, tama na.
Subukan mo ipagtanggol si Yuki! Bitawan mo ko! Kung di papatanggal ko to si Yuki.
Kitang-kita ko mga pinaggagawa mo ngayon, Josh.
Ah, uh, ma'am, alam nyo? Sobrang tamad ni Yuki. Inuna niya pa ang panlalalaki niya. Basta,
Alam na alam ko ang buong kwento. Kwento na sa akin ni Chloe. And thanks to Chloe.
Oo. Karen, kitang-kita namin yung pinagagawa niyan dito sa waitress.
Tama yan, ma'am. Sir, pinapahirapan mo lang si Yuki. Pati personal namin ang buhay, pinapakalaman mo. Eh, naharas mo nga ako sa bahay niyo, pati sa C R niyo eh. Tsaka, wala naman akong magawa kasi puro ka panakot na itatanggal mo ako.
Para lang malaman nyo, nagtatrabaho kami ng asawa ko sa labor.
Alam nyo, malaki ang tiwala ko na magiging isang buong pamilya tayo dito sa trabaho.
At kaibigan namin si Karen. Alam mo ba na pwede ka makasuhan ng sexual harassment at bullying?
Gagawin ko ang nararapat. Josh, tanggal ka na sa trabaho at papalitan ka na ni Yuki bilang manager dahil mas nakitaan ko ng kasipagan at kaayusan si Yuki.
Ma'am, di maaari yun. Di pwede yun.
Makakalis ka na.
Alam mo, di pa tayo tapos. Lalo ka na, Yuki. Alis.
Ah, uh, excuse me, Karen. Di ba kaya kami pumunta dito para sa meeting natin? Pwede ba lipat lang tayo ng place?
Ah, sige po.
Thank you.
Ay, sorry.
Ay, Yuki, okay ka lang ba? Um, sorry, Yuki ah. Kasi hinayaan kong api-apian ka ni sir. Hindi ka naman.
Okay. Okay lang yun. Naiintindihan ko. Alam ko naman takot ka lang din matanggal sa trabaho eh.
So, Yuki, pwede bang magsimula ulit tayo muli? Nang tayo lang?
Oo naman. Hindi naman nawala yung pagmamahal ko sa'yo eh.